Personal nga giinspeksyon sa administrator sa National Food Authority ang naabot nga mga sinakong bugas humay. Parte kini sa ipamaligya nga tag twenty pesos matag kilo. Ani ang report ni Nico Sereno.
Unang gisusi sa N F A administrator ang warehouse sa may pier area. Gitan-aw ang stocks sa bag-ong shipment sa bugas humay. Kahinumduman, moabot sa thirty-five thousand bags ang nadawat gikan sa Mindoro. Kabahin ning maong shipment, i-release para sa P twenty o benteng bigas meron na programa sa kagamhanan. Kahinumduman, una na kining na roll out sa Sugbo, pipila ka adlaw sa wa pa ang eleksyon nga gibaligya sa mga sakop sa vulnerable sector sama sa P W D, senior citizen ug uban pa.
Kahit ako, gusto ko, sana, sana all, no? Lahat uh, makabili. Yun din ang pangarap natin. Yun yung pinagpaplanuhan. Ito, itong mga initial na nangyayari itong sa mga uh, selected rollouts na ito are pilots eh. Tinitignan yung mga challenges along the way bago tayo pumunta dun sa for all.
Gitan-aw sab ni Lacson ang testing laboratory sa N F A Regional Office. Gipakita nila ang proseso, may mga personnel nga mohimo og laboratory analysis sa bugas humay. Susihon ang baho, natural flavor niini, bisan ang kolor, tan-awon usab. Sa parte sa maong lab, nagkuha pa sila og sample, gitak-ang aron matilawan usab.
Para ma-check natin na okay yung uh, pasado sa parameters. Uh, na-consider siya na conforming. And then, yung mga nakastore din na stocks natin is may regular checking tayo, may monthly tayo na sensory evaluation na ginagawa.
Inaamoy, hinihipo, niluluto, kinakain, if lahat pumasa sa ganon. This is part of our system in ensuring that our rice uh, ay fit for human consumption. Whether it's medyo manilaw-nilaw ng kaunti or may konting dilaw, ibang ano, or medyo nag-brown ng kaunti, or kahit magkaroon ng konting amoy, we make sure it's good and fit for human consumption.
Sa warehouse sa Banilad, padayon sab ang releasing sa mga stock sa bugas humay aron ibaligya sa tag twenty pesos. Matod sa tagduma, tagsa-tagsa na nilang giablihan ang mga sako, gitan-aw gyud ang klase, una kini selyuhan pagbalik aron ma-release sa mga L G U. Padayon naglinya ang mga trucks sa mga kalungsuran aron mukuha. Usa na niini ang Katmon nga matod sa staff sa L G U, halinon kaayo maong nagkuha na sab sila og dugang nga mga stocks. Nico Sereno, Balitang Bisdak.